1, 2, 3.
At dahil mainit ang panahon ngayon mga amigo, naisip namin na maligo muna at syempre dito tayo sa ROVIMAR Beach Resort dito sa Barangay Nabangig, Palanas, Masbate mga amigo.
So ayan mga amigo, andito si tatay, siya pala yung may-ari ng ROVIMAR Beach Resort. So ang pangalan natin tay?
Rolly Jimenez.
Rolly Jimenez. At yung misis mo?
Vivian Hermosa de Mesa.
Ayan, Vivian Hermosa.
Hermosa de Mesa.
Ayan oh, basta mga Hermosa, mga mayaman talaga yan mga amigo. <laughs> So tay, dahil andito naman tayo at syempre na-vlog ko na ito dati. So ngayon parang ang laki ng pagbabago, meron ng swimming pool, meron ng function hall, no? Ano pa meron dito tayo? Pwede pala tayo dito mag-overnight o hindi?
Pwede
May mga room ka rin dito?
yung maliliit pa lang. Mga temporary pa lang eh. Temporary.
Temporary. So sa ngayon mga Lodi, may temporary room si Tatay Rolly dito. Pwede kayo mag-overnight. Kaya lang temporary pa lang yung room niya. Pero soon baka marami ng palapag dito, ano, mga malalaking room na. <laughs> So abangan natin yan mga Lodi. Kung sa mga gustong pumunta, magbisita dito sa ROVIMAR Beach Resort, pwede pwede mga Lodi, ano. Yan. So andito lang to sa Barangay Nabangig. Ang ganda na ngayon mga Lodi ng ROVIMAR Beach Resort. Kaya kung gusto niyo pumunta, sumadya lang kayo dito kasi napakaganda dito mga Lodi. At syempre, yung mga cottage dito ni Tatay Rolly, marami pong bakante dito. Kaya kahit marami kayo ay talagang ano kayo dito, kasya.
Ito yung mga cottage dito.
Ang kagandahan dito mga Lodi sa ROVIMAR Beach Resort, alapalani din yung ano ya, yung view dito, napakaganda at syempre napakaputi din ng buhangin. Ayan o, at syempre yung cottage natin dito tayo, magkano ngayon cottage natin dito tayo?
250.
250, yan. At syempre yung entrance tayo, yan.
20.
Talagang 20 pesos, makakapaligo ka na dito sa ROVIMAR Beach Resort. Ayan, sa swimming pool pala mga Lodi, sa mga gustong maligo sa swimming pool, yung adult 100 po yung bayad, at syempre yung children 80 pesos mga Lodi. Yan.
Pero pag
Pag gusto nyo palang mag-swimming ng gabi dito mga Lodi, pwedeng pwede, pero hanggang alas 10 lang ng gabi sila Tatay Rolly, ano. At syempre pagka, ha?
may ilaw kasi. May ilaw.
Oo, may ilaw. So pagka gabi kayo maliligo mga Lodi, iba na po yung bayad, ano? Yung adult, yung matanda, 150 na yung bayad, at yung bata, 100. Pwede kayong maligo dito, kaya punta na kayo. Dito lang to sa Barangay Nabangig, Palanas, Masbate. Tay, baka meron kang batiin tay, mga kamag-anak mo. <laughs>
<laughs> Mga anak ko nasa abroad eh.
Ah, sa abroad. Oh, sa mga anak daw ni Tatay Rolly, ano?
Yung isa nasa Maynila.
Ah, yung iba nasa Manila daw. Yan, shoutout na lang sa inyo. Mag-ingat kayo dyan. Ayan, si Tatay Rolly, okay okay dito at nag-i-enjoy mga amigo. Kung plano nyo magpakasal at wala kayong area, pwedeng pwede dito sa ROVIMAR Beach Resort. At sa mga magbi-birthday din, ano? Yan, pwedeng pwede rin dito kasi napakalawak ng area dito sa ROVIMAR Beach Resort. Yan, sa mga Hermosa family, ano? Shoutout na lang sa inyo. <laughs> At sana tay, sa susunod namin na paligo dito, may discount na tayo. <laughs> At dito naman tayo mga amigo sa tabing baybayin ng ROVIMAR Beach Resort. Ayan o, kung ayaw nyo dun sa swimming pool mga amigo, dito. Dito tayo, pwede tayo dito, no? At mamaya magpi-fishing tayo mamaya kasi dala natin yung fishing rod. Wow, kita nyo? Oh. So meron kayong option, ano? Pwede kayo sa swimming pool, pwede kayo sa dagat. Oh, ha? Ganda dito mga amigo, ano pa? <laughs> Wow, solo flight natin dito sa cottage kasi nga tayo nakatuka sa pagluluto. Ayan oh. At syempre, sila pinabayaan muna natin sila maligo doon sa swimming pool mga lodi. Yan, kaya hayaan natin sila kasi nag-i-enjoy naman at mamaya pagkatapos natin luto, tayo naman ang maliligo. At dahil tapos na tayo nakapagluto mga amigo, at syempre tapos na rin tayo kumain, eto, mamingwit muna tayo sa tabing baybayin dito sa ROVIMAR Beach Resort. At syempre kasama natin si Miss Lovely. Wow! <laughs> Siya yung magbibideo sa atin mga amigo, no? Kasi wala si Carlo Bulacos. Shoutout niya pala kay Carlo Bulacos, ano? So boss, adi kami na sa ROVIMAR. Yan, nagngarigo anay kami. So ma-fishing anay kita dito mga lodi. Yan, kasi pag naliligo kami dito, nagpi-fishing ako. So ayan mga amigo, sana makahuli tayo. Nga pala yung ating pamain, lure. Yan, artificial yan. So tingnan natin kung meron tayong mahuli. At ito yung maganda dito mga amigo sa ROVIMAR. Pag wala kang huli doon sa dagat, dito sa swimming pool, pwede tayo mag-fishing. Oh, ha? Ito.
At pag dito ka mag-fishing mga amigo, ito yung prospect na mahuhuli mo. Ang lupit, di ba?
So mga amigo, nano pa man, mangarigo na kita, kumadi na kamo sa ROVIMAR Beach Resort at Nabangig, Palanas, Masbate. Ayan. So didi mga amigo, didi sa nagakaladkad mga amigo, una nyo mainit pero grabe na lamig. Dito ang mainit mga amigo, ano? Tapos didi na area. Yan. Malamig na dida, malamig didi, mainit dito. Pero pag abot natin dito sa malapad na area mga amigo, iba-iba yung lalim niyan. Doon, mula sa dibdib, tapos dito mula sa liig, doon naman medyo lagpas tao na, ano? Ayan. So pag meron kayong mga bata na kasama, so ano lang, bantayan nyo, no, para iwas disgrasya tayo. So ano na, tara na, maligo na tayo. 1, 2, 3. Ala, paspas. <laughs> Grabe ko makapambuso na yan. <laughs> Ah, di na langoy, ralakat na. <laughs>
Alauna na ng hapon mga lodi. Yan, dumami na yung tao ngayon. Wow, oh. <laughs> Ganda maligo dito mga idol.
So paano mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video at kung gusto nyo mas baybayan yung ating mga travel, mga gala dito sa Masbate, please follow and subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si DodzkieAdventureVlog na hindi pa sikat pero laos na. Bye bye mga amigo.